Dumalaw na naman ng mga investigador. What do they want now?
Hmm, the usual. Fury here and there. Pero wala ka namang dapat alalahanin, Paco. Dahil wala silang alam about you.
I'm not worried about them. Si Sam ang inaalala ko.
Hmm.
Why did you let her out of the estate? Nobody escapes your leash. I should know.
It's better for Sam to be away, Paco. Malayo dito. Para hindi na sila ma-involve ng baby mo sa gulo.
But what if she escapes? What if she takes my baby away?
That will never happen. At sinigurado ko na yan. Malayo man si Sam, Paco, I can see every move she makes.
I'll brief you about your security.
Dad, why are you so insensitive to Ate George?
Telling the truth is not being insensitive. Come on, follow me.
Anak, huwag mo nang masyadong dibdibin yung sinabi ni Sir Galvan. Stress lang yun.
Na hindi po siya stressed. Yun po talaga ang tingin niya sa akin. Kahit hindi niya tinapos yung sinabi niya, alam ko po. Baog. Yun po ang tingin niya sa akin. Barren, asawang hindi nabigyan ng anak ng uniko iho niya.
Alam mo, anak, siguro blessing in disguise na rin na, na hindi ka nagkaanak. At least hindi ikaw yung target ng serial killer. Safe ka. Hindi ba?
Pero Nay, parang mas gusto ko po yung nabuntis sana ako. Mas gusto ko yung nagkaanak ako. Kay Basil. Para may alaala sa akin yung asawa ko. Kung nabuntis po ako, ikukuha ako ni Papa ng mga bodyguard. Hindi niya po hahayaang may mangyaring masama sa akin. Sa anak ko. Sa apo niya. Kung nabuntis lang po sana ako.
Dito nga. Si- sino yun? Ano? Sino? Sino yun? Ano yun? Saan nanggaling yun? Ha? Saan nanggaling yung boses niya?
Nakikita ko ang lahat ng galaw niya. Nakikita ko ang lahat ng kilos niya. Bawat taong pumapasok at lumalabas, no one can leave me without my permission. Even you. Did you really think na hahayaan ko lang na mawala ka sa buhay ko ng ganun lang, Paco?
Buhay nga ako, pero nakatago naman dito.
Anak, napag-usapan na natin ito, hindi ba? No one can know you're here. Not now. Not yet.
But until when? Hanggang kailan ako magtatago dito? Excited na akong makaharap ang aking asawa at ang magiging anak namin. I don't want to be a prisoner here forever.
You'll be free, Paco, before your baby comes. I promise you that, anak. Makikita mo ang anak mo. Hmm?
Uy, ba't pumasok ka dito?
Binabalik ko lang yung laptop ni ma'am. Naiwan niya sa kotse kagabi.
Bilisan mo. Ayaw ni Ma'am Aurora na may tao dito.
Uy, sino to? Si Sir Paco ba to?
Ah, oo.
Hindi na kami nagkakilala.
Eh, wala eh. Tumalon sa bangin eh.
Sayang no, gwapo pa naman. Pero okay lang yan. May bago ng gwapo dito sa estate. Opo! Okay ba?
Ikaw?
Alangan naman ikaw. O, tara na, baka maabutan pa tayo ni ma'am dito. Tayo pang itulak sa bangin. Tara na.
Tara.
Bilisan mo.
Ba yan? Alikabok.
What was that?